Para madaling isok sa palayok. Ayan, so sino ba nga naman yung may ayaw dito? Yung napaka-healthy nito din. Isa pa, libre pag dito. Pero mahal to sa ano. So tinatanggal ko yung ganyan kasi ano. Pero okay lang na hindi tanggalin. Hindi naman natin ini-sprayan kaya alam natin malinis talaga to. Ayun, so tatanggalin natin to kasi sobrang ano, pangrang si Papa. Lutuan tayo mati kanina. Then siyempre makipangan tayo mata. Diba? So this is the proper na paghugas daw ng ganito gulay. Yung iba kasi ginaganyan lang tapos ibubuhos lang yung ano. Pero mas maganda kung ganito kasi may mga yung ibang insect kasi sumisiksik dyan, kaya ingato tayo lang. Tapos natin then rinse natin para ano. Ito yung pinaglulutuan namin dito sa bundok. Ito yung gitara. Grabe, mainit. Grabe, napaka-challenging din mag. And so, ang gagamitin natin is stick or yung patpat o tao kinyami kasi ano siya. Mas malakas yung apoy din, mas madaling magsindi. Gigisa lang as usual na parang ginagawa ng karamihan. Gisa lang. Then lalagyan ng mga ano, pero hindi kasi ano, kaya karamihan sa mga amin dito hindi marunong magluto kasi pinaspasan. Pang mabilisan lang, basta may asin at saka mantika. Saka naluto, okay na yun sa amin. So ayan, nakagawa na tayo ng apoy. So ito na. And so kaya tinatanggal ko tong ganito eh, kasi sumasayang.
Advantage kasi dito yung ano, yung gulay sa amin kasi parang madali siyang ma-digest, meaning madali rin tayong magutom. So, ano ba? Sa amin, mas prefer ko talaga yung karne na ulam, so hindi yung excuse. So, kumakain po talaga ako ng gulay. Boss, hindi ako carnivorous, pero sa experience kasi namin, parang ganun talaga. Ayan, so dahil luto na, lalagyan natin to ng baka. So, ayan. Para namang may additional na pampasarap. Ay, shucks. Ayan, so lalagyan natin ng ganun para parang magkaroon ng reality na ugsa. O, luto na. Dahil luto naman na. Papalit natin yung kape. Okay. So, para hindi sayang yung apoy natin. And so, mauna tayong kakain para matutulog pa tayo. So, andito na yung pagkain natin. Oh. And so, pasensya na sa rice ko kasi alam nyo naman, matakaw talaga ako sa rice. And sana nga bumaba yung rice ngayon. <laughs> Champion.